Ang pinakamataas na pagbati at pag, pagpapuri at pagdakila, pagluwalhati ay para po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. At dobleng paggalang po at pagrespeto po sa ating Evangelist Pastor Wilde Estrada Almeda, ganun din po sa ating Assistant Pastor Lina C. Almeda, na nasa, nasa piling na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ah, uh, ganun po, ganun din po sa ating sa sa kanilang beloved children. Ah, uh, nais ko pong patotoo po ngayon pong gabi. Ah, uh, nung ay ngayon pong umaga, ah, uh, mga minamahal, nung hindi pa po ako saved sa banal po na gawain pong ito, dati po akong pastor sa Assembly of God. Eight years po akong pastor po doon. Subalit po mga minamahal, uh, naging isa rin po akong televiewers po sa, Santiago, sa Santiago Isabela. Bagamat na isa po akong pastor sa Assembly of God, of God uh, ako pinanonood po sa telebisyon dito po sa Jesus Miracle Crusade sa, sa banal na gawain ito.
Amen.
Ah, uh, nung hindi pa po ako saved sa banal na gawain ito, mga minamahal, ah, uh, nung March four po, mga minamahal, kumakain po kami ng aking pamilya, ng aking asawa. Buntis po ang aking asawa po noon, pitong buwan, at may anak po kaming isa na limang taon po noon, mga minamahal. Kumakain po kami ng alas otso po ng gabi po, mga minamahal. Pumasok po ang siyam na tulisan. Uh, bigla na lang po akong pinaghahataw po ng Armalite, mga minamahal. Siyam po sila at itinali po ako sa haligi ng aming tahanan, mga minamahal. At aking pong asawa ay ginawa po nila po ng masama. Pinahiga po sa lamesa po, mga minamahal. Siyam po sila, mga minamahal. Mga minamahal, habang pong, habang sinisikmurahan po na ako, mga minamahal, andun po yung pinainom po nila po ako ng lason, insecticide po sa palay po, mga minamahal, dalawang litro po, mga minamahal. Subalit po, mga minamahal, hallelujah, mga minamahal, habang pinapainom po nila ako ng lason po, mga minamahal, andun po yung tumatawag po ako ng tulong sa ating mahal na Panginoon. Bumubulong po ako ng hallelujah, praise the Lord, mga minamahal. Hanggang po sa Mga minamahal, hanggang po sa putulin po nila po ang ulo ng aking asawa. Ang pumasa po ng aking mga magulang, mga minamahal. Pinagbabaril pa po nila po, mga minamahal. Hanggang po sa nahilo na po ako, mga minamahal. Nawala na po ako ng malay po, mga minamahal. Hanggang sa hindi po niloob po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po na ako po'y mapunta po sa kamatayan, mga minamahal. Mga minamahal, hanggang po sa wala na po yung mga tulis sa mga minamahal. Inutusan ko po ang aking anak. Pagkat ako po'y nagkaroon po ng malay po, mga, mga minamahal. Sabi ko, anak, kunin mo yung kutsilyo. Tanggal mo yung tali sa kamay ko. Mga minamahal, yung natanggal po, kinabukasan po, pinalibing ko po kagad ang aking ama, ang aking ina, ang aking asawa. Pagkaraan ng limang araw po, mga minamahal, ang aking, bumalik po ang mga tulisan, mas dumami pa po sila. May higit na quinse po, o kulang na dalawampu po, mga minamahal. Hanggang sa nahablot po nila yung buhok po ng aking anak. Nataplisan po siya ng kutsilyo sa likod po, mga minahal. Ang haba po ng sugat po, mga minamahal. Nung lumaban po ako, mga minamahal, nakatakbo po kami ng aking anak. Dumudugo po ang likod ng aking anak. Sampung metro lang pong agwatan po namin ng mga taong yon. Binabaril po nila po kami, mga minamahal. Ang tanging ko pong isinisigaw, mga, mga, mga minamahal, Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord.
Yes, amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Doon ko po naramdaman po ang minamahal na pumapasok sa akin ang bala, mga minamahal. Napaka maraming bala, tinitingnan ko ang aking tawan, katawan, mga minamahal, butas-butas, sumisigaw po ako ng Hallelujah, praise the Lord. Ando po makikita ko po yung butas po ng aking katawan po, mga minamahal. Bumabalik sa dati, nagsasara mga butas na po yung mga minamahal.
Yes, amen.
<laughs> Hallelujah.
Hallelujah.
At doon ko po nakita po, mga minamahal, yung sugat po ng aking anak, mga minamahal, sa likod, unti-unti po nagsara, nawala ang dugo po, mga minamahal.
Yes, amen. Hallelujah.
Hanggang sa mga minamahal na dead end na po kami sa kabundukan po yung mga minamahal. Wala na po kami nagawa po, mga minamahal, kundi po tumalon po sa bangin po, mga minamahal. Subalit bago po kami tumalon po, mga minamahal, muli po, binigkas ko na naman po Ang hallelujah, praise the Lord, mga minamahal. Pagtalon ko po, mga minamahal, sa isip ko pa lang talagang hindi ko, hindi ko po inaalis, mga minamahal, yung hallelujah, praise the Lord. Bigla po na hindi, hindi po kami biglang-biglang bumagsak sa lupa po, mga minamahal. Andun po yung dahan-dahan na para may umalali sa amin, mga minamahal.
Yes, amen. Hallelujah.
At itinuro po sa akin ng anak ko, anak ko ng minamahal, ang anghel na sumagi po sa amin, minamahal, na hawak-hawak niya po pa sa oras po yung mga minamahal ang balahibo ay pinakita po sa akin, mga minamahal. Hallelujah. Ito po ay biglang pong nawala sa kanyang kamay, mga minamahal, at wala po kaming naramdaman na sakit sa, sa aming katawan po, mga minamahal. Dalawang araw po kami, mga minamahal, na dinaanan po namin po ang bundok na papunta po sa highway. May pera po akong five hundred plus po noon, mga, mga minamahal. Nakasakay po ako sa bus. Bumaba po kami, mga minamahal, sa Camachile. Wala na po kami kapera-pera po, mga minamahal. Subalit nanalangin po ako na gabayan niya po ako dito, ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na kasi po wala po akong kilala dito, mga minamahal. Eh. Wala po akong kakilala, wala po akong kamag-anak po, mga minamahal. Hanggang sa maarating po kami sa, Man, sa Mandaluyong po, sa munisipyo po, mga minamahal. Apat na araw pa kami naglalakad po, mga minamahal. Di po kami kumain ng pagkain. Puro tubig lang po, mga minamahal. Pero naramdaman po yung kalakasan po, mga, po mga minamahal na binigay po sa, sa aming mag-ama ng ating mahal na Panginoon, mga minamahal.
Yes, amen. Hallelujah.
May lumapit po na isang kapatiran po na nagbigay po ng isang papel. Sabi ko po, kilala ko to ah, itong gawain na to. Ito yung dating pinapanood ko. Nung sumama po ako doon, mga minamahal, mga minamahal, agad po akong nagpabautismo sa dako po ng Mandaluyong po, mga minamahal.
Yes, amen. Hallelujah.
Sapagkat doon pa lang po sa Santiago Isabela po, mga minamahal, isa lang po akong television po, mga minamahal.
Hallelujah.
Subalit, ramdam ko na po ang presensya po ng ating mahal na Panginoon dito po sa banal na gawain pong ito po, mga minamahal.
Yes, amen. Hallelujah.
Noong pong Biyernes Santo, may presentation po dito po, mga minamahal. Alas singko po na natapos po ang gawain po dito po noon. Palabas na po kami ng aking anak. Maglalakad na naman po kami ng pauwi po ng Mandaluyong po, mga minamahal. Mga dalawang metro lang po ang layo po namin po dito, mga minamahal. Pauwi na po. May tumigil po na isang taxi po, mga minamahal. <laughs> Hallelujah.
Ang sabi pa ng driver, halika, pasok ka na dito. Wala po kami pera, kuya eh. Hindi, sige, pumasok ka. Pagpasok po namin sa taxi po yung mga minamahal, nandigas na po ang pangal ko, pangako. Bibig ko po, hindi ko na po maibuka minamahal. At ang sentro po ng aking tingin po, nasa lalaki na po, na lahat po na kulay puti at hindi ko po maaninag ang kanyang mukha, mga minamahal. Ang sabi niya, nakikita ko ang iyong sakripisyo. Nakikita ko yung paghihirap.
Yes, amen.
Hallelujah.
Yes, amen. Hallelujah.
Mga minamahal, sinabi niya po sa akin, minamahal, kilala nila ako sa gawain yon. Subalit hindi pa nila ako nakikita.
Amen.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Nakikita ko sa iyong pagdalo. Nakikita ko sa iyong pananampalataya. Na, na walang pag-aalinlangan. Iparating mo sa aking lingkod na nalulugod ako sa kanyang ginagawa at sa kanyang pagsasakripisyo.
Yes, amen. Hallelujah.
Hallelujah. Maraming salamat po, mga minamahal, sa ating pong mahal na Panginoon ng papuri at pagsamba. Hallelujah. Maraming salamat po.
Amen. Uh,